What's up mga idol? Good morning sa ating lahat. So mga idol, welcome back nga ulit sa ating YouTube channel. At bago tayo magkakaya mga idol, tawagin natin ang ating pinakamahal na Panginoon para gabayan tayo sa, gabayan tayo sa ating adventure mga idol. At ganoon din sa inyo, sa inyong walang sawang pagsuporta at paggabaybay sa aming video. So mga idol, tara mga idol, di natin patagal mga idol. Tara mga idol, let's go mga idol.
Let's go. <laughs> Ariya ka na.
Ay, ay, tara mga idol.
<laughs> Hindi mo. Diretso na yung camera.
Ay, mga idol. Mga idol. Diretso na pala mga idol.
<laughs>
Tok, sana makahuli tayo. Para makabili ka.
Kalala.
At ang ulam, shalala. Kasi mga idol.
Yan si ano yata yan day, Rimar T V Mix.
Hmm. Ayan mga idol.
Nandito tayo sa malayo-layo mga ka-idol.
Sobrang kalma mga idol.
Dahil medyo kalma-kalma pa, hindi pa masyadong malakas, at pag maglakas ay magpatabi-tabi na tayo.
Lalim mga idol. Ay,
Ay, hindi pala yan si Rimar T V Mix day.
hindi. Hindi.
Hindi.
Hmm.
Milarde T V yata yan.
Ha?
Milarde T V.
Oh, kay Blue man to. Lah!
Supply.
Sablay mga idol.
Supply kagad.
Ay, ay, ay.
Binamano ah. Day, binamano.
<laughs> Sablay mga idol.
Supply kagad.
Sayang mga idol. Sablay agad mga idol.
Binamano. <laughs> So, ganun talaga day. <clears throat>
Ano talagang buhay.
Weather weather lang.
Sablay at may mahuli. Para sa talaga.
Ang malaga, importante.
Ito talaga. <laughs> Ito talaga pa natin.
Yan.
<laughs> Huli mga idol. Oh. Huli mga idol.
At ayan.
Iyay.
Tignan niyo mga kaidol ha, ang tricks ni Idol Inday. Kung paano mag maging doktor.
Lalim mga idol.
Kung paano maging doktor mga ka-idol.
Agagay, pula-pula, lapu-lapu. Yung mga idol, oh!
Lapu-lapu.
Woo!
Ayan, tignan nyo ah.
Pula po mga idol.
Ang tricks ni Idol Inday kung paano maging doktor. Paano magbawas ng hangin sa tiyan. Oh.
Ay, hindi ko idol.
Ayan ang inject. Saan i-inject? Magturuan mo rin.
Ito mga idol ako.
Pahiga yung ano, pahiga yan. Ganyan.
Uy, matigas.
<laughs>
<laughs> Ah.
Oh, labas yung hangin. Mm, hindi, okay na yan.
Mga idol ako. Ah. Oh.
Oh, di ba?
Uy, buhay buhay.
Ganda ng ganda ng porma pag ininjikan mo mga kaidol.
Oh. Mga idol.
Ah. Arya ulit, arya ulit. one zero.
One zero.
Sablay ang usa.
One one.
<laughs> Uluan.
Ayan mga idol.
Uluan, uluan. Uluan, ang ganda talaga. Ano, pag mainjikan yung isda mga kaidol. Ah.
Nagpasok agad mga idol.
Sa piraso agad.
Yo.
Ang huli ni Idol Inday.
Please, please.
Ah.
Ako mga idol.
Ang dilaw, white blood kitong dilaw. <laughs>
Nahit mo na
Ang your blood puti.
Yellow blood. Nagtusok.
Malak ada dako ang dagom gito so pag ano da sa pag sa siko, pero pag diri agad may man to.
Mm. May suot ako ng yellow blood ba? Okay. Lalak na dito. Mga idol. Nagpasok na mga idol.
Ah?
Sa braso na.
Sa piraso na?
Mm. Wa jud ko siya jud.
Ha?
Ito.
Yung ano ni Idol Tantan kahapon?
Mm. Din ba jud?
Per Doon lang yun sa ano.
Ahe. Tuloy tuloy.
Sa malapit lang yun sa Kanipo, banda.
Saya nga to eh. Naku ato.
Ganun talaga. Pero may nakagawa na si Idol Tantan ng bago, di ba? May bago na siyang kawil si Idol Tantan.
Bago na. Bago na. Ay, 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 nagparamdam na.
Mm.
Tsalala.
Huli mga idol. Ah. Abot pa mga idol. Ay, ay, malaki mga idol.
Iya, nagparamdam na rin ng hangin.
Uh. Yay. Sa mga idol, maraming huli ito mga idol. Makahuli pa ng marami ba?
Ah, malaki yan day, malaki.
Wala pa. Kita mga idol. Lalim mga idol, lalim.
Pula na naman day, pula na naman.
Ay, ay.
Pula na naman.
Wala pa mga idol. Woo. Uy, tiger grouper mga idol.
Tiger grouper.
Mga idol ah.
Tiger grouper.
Ah. Tiger grouper mga idol. Tiger grouper mga idol.
Tiger grouper. Yan, kaya mo. Mm.
Ah, tanggal mga idol.
Sige, plastaran mo daw, plastaran. Kung maganda ang plaster day, pwede na hindi mo na i-injikan, pero pag ano, pag naka
Ay, ay.
hindi, pasag dito butang ibutang daw. Ayan, pwede na yan pag ano.
Ah, gana mga idol.
Pag plaster kasi yung isda mga idol, pwede na hindi mag-inject pag ganyan yung plaster niya. Pero pag pag maglitaw naman mga idol or nakatihaya, ayun, may kailangan yun injikan kasi yung hangin nasa tiyan.
Mga idol, pain. Injik. Mga idol. Ayan mga idol. Nagpakaso na mga idol. Woo.
Dalawang piraso na.
Ah. Bilis natin mga idol.
Oh, dalawa na, dalawa na, dalawa na, dalawa na.
Woo. Ayan mga idol. Bilis natin mga idol.
Bilisan para makarami agad.
Hmm. Lakas na mga idol.
Lakas na at hapon-hapon na rin.
Okay. Pag lumaad to.
Medyo hapon na rin ha. Oh. Alauna otso. One eight. Mainit pero may dampog mga idol.
Mga idol.
Mainit pero may dampog dun.
Ah. Ito ba sa stress?
Malapit sa Tres Reyes at sa San Miguel. Nilapakan.
Mga idol.
Hmm?
Layo lang. Yay, yay. Mm. Huli. <laughs> Huli naman mga idol. Grabe mga idol. Woo. Tat tatlong piraso mga idol. Ah.
Ito ito mga idol. Ito mga idol. Ulam lang to.
Jay, nag-alo na.
Ayan. Yung mga idol oh. Ay, itom na mga idol.
Ay, itim. Ulpot day, ulpot.
Ulpot mga idol. Si idol. Si idol. Idol oh. Ah. Ah, mga idol, maliit mga idol. Ay mga idol, pain. Ah, ayan mga idol. Uh, tatlong piraso na mga idol. Yok. Ay, mga idol. Tatlong piraso pa mga idol.
Hmm?
Tatlong piraso. Mga idol. Lalim dito mga idol. Sana makahuli tayo ng mga ano mga idol, mga malaki mga idol. Luba kundi mga ano. Mga intuhol no.
Mga lungnos, mga luba.
Ah, pwede na yung lapo mga idol. Wala mga idol.
Ah, wala pa.
Wala. Wala man.
Hintay-hintay lang.
Wala mga idol. Mm. Huli mga idol. Uh. Oo, laban mga idol. Laban. Malaki ito mga idol, malaki. Laban din mga idol. Uh. Mga idol, padala mga idol, padala. Padala mga idol. Makita mga idol, lalim mga idol. Mga idol oh. Uy, pula mga idol. Uy, tiger grouper naman mga idol.
Wala.
Woo! Mga idol oh. Tiger mga idol. Woo! Ah.
Tingnan daw. Ah, buhay mga idol. Oh. Ah.
Ah, plaster, plaster.
Basta mga idol. Susyo mga idol, susyo.
<clears throat> Tatlo na ang pula, day.
Ang tatlo na. Saka isa pang ulam mga idol. Kaya mga idol. Yeah. Mga idol, oh. Yeah. Lakas na mga idol.
Ha?
Lakas na. Lalim mga idol.
Lalim.
Lalim. Huli na mga idol. Apat na mga idol. Tatlong pula na. Wala pa nagkain mga idol. Hindi nagkain na mga idol. Man.
Nagsiuwian na, nagsiuwian.
Hangin na kasi. Ah. Woo! Huli mga idol! Ah. Ah. Dapat mga idol. Kita mga idol, malaki. Ah. Ah. Woo! Ah. Ah. Padala mga idol, padala mga idol. Padala. Bigat mga idol. Oh. Ito mga idol.
Di man day itim. Ulpot pa rin, ulpot.
Na, ulpot mga mga idol. Oh. Laki mga idol. Ulpot mga idol. Idol. Oh. Oh. Tatlong pula mga idol at saka dalawang itim.
Pain mga idol, pain. Iya mga idol. Iya mga idol.
<laughs>
Ang dala kong buang. Buang talaga ako.
Gags. Pikat. <laughs> Sumuliling mga day. <laughs>
Pikat.
Ay, sakit ang tiyan ko kakatawa.
Pogi ko talaga mga idol.
Ha?
Pogi ko talaga. Wala makatalo sa akin.
Pogi mo, pogi?
Ah. Huli mga idol. Ah, malaki ito mga idol. Malaki. Iyay. Laban mga idol. Kita mga idol oh. Dami na mga idol. Idol oh. Ay, ay. Pula.
Ba?
Pula mga idol ah.
Ay, ay, day. Pula na naman, day.
Ay, ay, tiger.
Pula-pula na naman, day. Tiger.
Uy, lapo mga idol.
Lapo, day. Lapo. Good size, day.
Woo!
Good size yan.
Mga idol oh.
Good size yan.
Lapo mga idol. Woo! Pikat.
Dah. Muntik na tamaan ng mata.
Ah. Ay. Na. Muntik na mga idol. Ah, wala. Woo! Apat na pula na mga idol. Woo!
Maganda, ganda.
Ha?
Maganda yung pisto niya. Oh, plastar, nakaplastada.
Iya mga idol. Yeah.
Yan ang huli.
Dami na mga idol. Woo!
Apat na pula na.
Woo! Dami na.
Apat na pula na.
Dalawang itim mga idol. Dami na mga idol. Anim na mga idol, anim. Ay, pito. Pito ba na?
Anim, anim. Dalawang ulpot. Dalawang ulpot saka apat na pula.
Ang ulo. Ano mga idol? Oo, lakas na mga idol.
Man.
Ano mo yung ano mo? Para hindi mainit.
Mga idol. Mm. Huli mga idol. Ah. Maliit mga idol, maliit. Bilis na natin mga idol, maliit mga idol.
Man, pero hindi ka na rin malugi. Hindi na rin tayo malugi niyan.
Mm.
May dalawang lapo na.
Saka dalawang tiger. Saka mid mga idol. Mga idol, puti mga idol. Ay, kanuping mga idol.
Kanuping.
Mm. Eh, pag umuha din ay kulay sa mga ano. Ano?
Ano yung kulay? Burikat mo na. Yan anak, may yung kulay anak.
Oh, dito pa.
Pero pag sa dagat na sila, lahi na sa kulay.
Ha?
Lahi na sa kulay pag nasa dagat. Ah, pag nasa ilawom ba? Ano eh?
<laughs> Tanggal.
Namin na sa dagat. Hindi ba pag, pag sa gabi yan, ibang kulay niyan.
Mga kulay.
Ah.
Pag gabi eh.
Mm.
Mga kulay.
Iba.
Sa kanuping.
Mm. Mm.
Ay, di na kanuping di.
Hindi, hindi. Ako kanuping yapon, pero ibang klaseng another kind of kanuping.
Ano, yung mga idol.
Yan o.
Wala, ito. Kasi mga idol.
Wala mang masyadong, wala mang luba day, wala luba.
Nungnas lang ng malaki mga idol.
Kahit longnos lang, wala man.
Talaga mga idol. Ha, pwede na mga idol kasi sa wala mga idol. Pwede na ako.
Sabagay, pwede na yan, basta may huli.
Kain mga idol, wala pa. Kaya itong kapon bang ki. Kaya nga to eh. Ay tantan. Ang lawat.
Ganun talaga, sayang. Hindi, dala yung kawil ya.
Hmm. Oh, platsa lang gyapon to. Idol.
Wala pa.
Bah.
Hindi mga idol. Uh. Ah. Liit mga idol. Liit. Mga idol.
Liit.
Hmm. Mga idol, kita na mga idol. Puti. Uy, kanuping na naman mga idol. Ano, maliit mga idol, kanuping. Eh. Lapot.
Napot ng kawil.
Ah.
Hmm, tagos.
Eh. Murag saranggatan naman eh.
Hmm?
Murag saranggatan. Na, saranggatan na naman tayo na. Saranggatan mga idol. Saranggatan. Na, saranggatan.
<laughs>
Na, na. Saranggatan. Ano ako? Hindi mga idol. Liit na mga idol.
Lakas na rin mga kaidol, lakas na.
Basta na.
Okay, last na yan, day.
Oh, pag wala nang kain.
Pag wala na nagkain, uwi na tayo kasi hapon na rin.
Tayo mga idol. Mainit na mga idol. Sayang pa naman kung nila.
<laughs> Hindi mo kasi sinuot yung ano, pinasuot ko sa'yo yung ano, leggings, hindi mo rin sinuot. Pag mag-vlog nga tayo, isuot mo yung leggings para ano sa balat, protection.
Hindi na matabilan.
Yung huli mga kaidol, oh.
Mga idol.
Wala dyan, wala.
Mga idol. Ay.
Hmm?
Wala naman.
Mabura, mabura. Yan, uwi na tayo mga kaidol.
Nakagigil mga idol.
Hapon na rin na yan, nagsiuwian na rin mga bangka. Apat na piraso lang nagdaan yan, panlima na yan mga kaidol. Yan, panlima na yan.
Wow. Mga idol, mag-uwi na din mga idol.
Kita ba dito? Kita. Ayan oh. Panlima.
Ano lima.
Si Milagre T V at saka si Raymart T V Mix. Nag-uwi na rin. Tayo lang naiiwan dito.
Yan mga idol. Uy, meron mga idol.
Meron pamain. So ayan, update ko lang kayo pagdating sa tabi mga kaidol.
Idol.
So ayun mga kaidol. Galing na kami nagbinta sa isda. At ayan yung <laughs> idol nyo mga kaidol.
Idol.
Bachusi, takot magbasa, wala namang ligo.
Wa jod.
<laughs> Okay ba? Kung akong liog ba? <laughs> Ah, takot magbasa mga kaidol. Wala namang ligo. Maho ng tik-tik. <laughs>
Wa jod.
Ako liog kay kupit ka.
Ah, ba kayo ah?
Ah. Handok magbasa mga kaidol, wala namang ligo. <laughs> Ah, walang ligo, takot magbasa.
Hmm. Ito mga idol oh.
Yung binta mga kaidol, patingin daw.
three thousand.
Good size, point seven. one eight yung price na naman at ang binta ay one two sixty. Good size, point five, nine hundred yung binta. Tapos tiger, pinagsama na naman, two point one, four hundred yung kilo. Ang binta ay eight hundred forty. Tapos yung iba mga kanuping at ulpot mga kaidol, inulam lang namin.
Mga idol oh. three thousand mga idol. Ito mga idol. Pambili ng bigas mga idol.
May bigas pa man tayo dyan. <laughs>
At uh, mga idol, ang gandang, ang idol mga idol, muli po kami magpapasalamat sa inyong walang sawa pagsuporta at pagsubaybay sa aming video. Ingat po kayo dyan lagi mga idol. Maraming salamat mga idol. God bless mga idol.
Oh, yes.